Mga ka-hunter. Sisibat na yung mga hunter. May bago kami recruit ngayon, oh. Ayan. Si Ondoy.
Mansuhin.
Mansuhin pa lang yan.
Pakita niya ano ni parang Sam.
Ito, matindi to. Legendary yung pangati nito.
Ayan, yan na.
Maapat sa isang araw, maapat.
Maapat. Ayun dalawa, oh. Mga supporting actors yan.
Pakita mo na.
Uy! Uy! Uy!
Higop abaw.
Ay, manguhuli daw yan. Marami daw huli niyan.
Tanim yan ayun.
Tanim ata yan.
<clears throat> Tanim yan. Langka, langka. Oh, yung mga legendary hunter, no? Yung pangati ni Ondoy ito, pinakamaganda talaga.
Bida. Pakita mo kontrabida.
<laughs> Ay, no, bumubukod yun, no?
Nagbubukod.
Kontrabida yun, ayo. <laughs> May planong kaiba.
<coughs> Pinagpawisan.
Ah, ganda. Uy! Panama ng mga pangati dyan ni Kwan, ni Ka-Hunter.
<laughs>